Hello po, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Sa lahat po nating mga idol dyan, sa lahat ng mga baser, ito na po yung panahon na lumabas na yung katotohanan. Postpone ba o tuloy? O ngayon may ano na, may liwanag na. Postpone talaga. Ibig sabihin yung mga nanungkulan, tulad sa amin ngayon nanungkulan, abutin kami ng three years kaya magkaroon ng eleksyon November. Na November ba yung, ah, October ba yun noon? Ibig sabihin halos three years na yung pagserbisyo. Kaya okay na yun. Tapos yun na, sinabi nila magiging tig-apat na taon na kada sunod na eleksyon ang termino. Okay. At least malinaw na, no? Pasensya na kamo dyan sa mga sabi, pag, pag, pag hindi matuloy, babalikan daw ako. Wala naman tayong magagawa dyan mga idol kasi sa lahat ng mga, mga, ng mga vlogger, yun naman ang pinoproblema nila eh. Matutuloy ba o hindi matutuloy ang eleksyon? Kaya kami rin, ako rin, isa rin ako sa parang iniisip ko kung matuloy ba o hindi. Kaya yun, dahil hindi matutuloy, postpone, salamat tayo. Kasi extend, extend yung grupo. Thank you naman na ganun ang nangyari. At least meron pa tayong magagawa na maganda sa ating barangay. Kaya idol, kung galit ka man sa akin, pasensya na po dahil ano lang to. Yung mga papalit-palit kasi ng usapin yung Senado at saka sa Congress, tayo nanonood tayo lagi sa T V, nanonood tayo sa social media, medyo naapektuhan tayo noon. Pero ngayon, maliwanag at malinaw na na mapupospon ang eleksyon. Kaya salamat na sa panukala mo, Senadora Imee Marcos, na pinanigan ka ng BICAM. Ngayon, pirma na lang ng presidente ang kulang. Pero sigurado naman din na pipirma ng presidente yan kasi kapatid ka at saka maganda naman yung panukala na yan. Kaya congratulations sa lahat ng mga kagawad, kapitan. Mayroon pa tayong natitirang isang taon. Pag-igihin natin ating serbisyo, ipakita natin sa ating taong bayan na marunong tayo sa marunong tayo magpahalaga sa ating katungkulan, mabigay pa natin ang dapat nating maibigay na para sa kanila. Kaya mabuhay lahat ng mga kagawad, kapitan, mabuhay tayo lahat ng mga barangay server na meron pa tayong natitirang almost one year. Thank you po. Salamat, mabuhay ang lahat. Salamat, salamat.